Kontrolado na raw ng Department of Health ang mga kaso ng pertussis o whooping cough sa bansa sa kabilayan ng mga naiulat na outbreak sa ilang lugar. Katunayan, nakapagtala na rin ng mga kaso sa Baguio. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Kumalat na rin ang sakit na pertussis o whooping cough sa Baguio. Mula February nineteen hanggang nitong March twenty-seven, nakapagtala ng limang kaso sa lungsod. Lahat sila mga sanggol na edad isa hanggang apat na buwang gulang pa lamang. Ayon sa City Health Office, apat sa mga nagpositibo, bakunado naman ng pentavalent vaccine. Sa ngayon, gumaling na ang isa sa mga bakunadong sanggol. Nagsagawa na ng contact tracing sa mga close contact ng mga nagpositibo at pinaiinom sila ng antibiotic. Nananawagan naman ng Baguio L G U sa mga magulang na pabakunahan ng kanilang mga anak para maiwasan ang outbreak ng nasabing sakit.
Those with infants, no, less than one year old, kung pwede ay uh, wag, wag nilang ilabas ng basta-basta lang, no? They keep their, their children inside the homes. Kung meron po silang missed or um, incomplete doses of the of uh, pentavalent, no, yung that contains the pertussis vaccine, sana po ay dalhin na po nila sa pinakamalapit na health center.
Sa huling tala ng Department of Health, umakyat na sa limandaan at animnapu't walo ang kaso ng pertussis sa buong bansa. Apat na po na ang nasawi. Nauna na nagdeklara ng outbreak ng whooping cough ang Quezon City at Iloilo City. Sa kabila niyan, sinabi ng Department of Health na kontrolado na nila mga kaso. Tiniyak din ng ahensya na may darating pang supply ng bakuna kontra whooping cough sa Hunyo.
Parang controlled na siya eh. Parang nag, nagpa-plateau siya. Pero we're closely monitoring. Meron tayong uh, Regional Epidemiology Surveillance Unit na minomonitor yung cases nito.
Pero hindi naman nakakampante ang Department of Education. Ayon kay Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte, nakikipag-ugnayan sila ngayon sa D O H para sa mga programa kontra pertussis.
Meron ding catch-up health uh, programs in partnership with uh, the Department of Education. Hindi lang sa pertussis, uh, but sa maraming mga health programs uh, ng Department of Education tulad na lang ng H I V prevention, uh, prevention ng teenage pregnancy at iba pang mga catch-up uh, vaccinations.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.